Ito. Morning guys. Ito oh. Maga-maga. Hamog pa oh. Yan, ito ang Tagaytay. Di ba? Grabe, ang lamig. So, ayan, kasama ko. Si Diego Tabak.
Shout out
<laughs>
kay Impacto. Shout out kay Impacto.
<laughs> Diego Tabak. Ayan oh. Ayan oh. Laki ng ginagawa namin oh. Bungad pa lang yan. Wala pa yung mga kwarto niyan. Sa labas oh. Oh, diba? Kabilaan. Pag ano, ibibideo ko yung ano. Hindi pa makabuelo mga ano eh, kalodi. Wala pa kami materyales eh. Okay, bukas naman.